Hello, mga bay, kumusta mo tanan? Magkuan ta karon, mag ta aning sibuyas dahon kay ganahan man gud sila ani magsabsab. Fresh. Kauno nila diri bay nga fresh. Kibali limpyuhan ra ni. Nya i-serve kay lami man ni ipares aning ilang mga pagkaon diri. Sa atoa diha, di kita mulanlan aning sibuyas, no, kasi baho sa bibig. <laughs> Ang topic natin ngayon, mga bay, is magkano ba? Ano, nalata ng mga jerjer, uy. Dili ara ba nalata? Ang topic, marami kasing nagtanong sa akin kung open pa ba dito sa Kuwait. Open pa ba ang mga kagaya kong nagtatrabaho dito sa bahay. Kung naalala ninyo ang mga nangyayari dito, maraming mga pangyayari, pwera na lang sa mga nagtrending, no? Marami tayong kababayan dito na umuwi sa hindi magandang sitwasyon. At siguro hindi nakayanan ang mga problema na dinanas, problema dito, problema sa amo, problema sa kasamahan, sa trabaho, problema sa Pilipinas, ganyan, halo-halo na mga problema. Mga nakaka-relate lang sa mga ganitong sitwasyon, ayun talagang mga nagtatrabaho dito sa loob ng bahay. Yun lang kasi ang pwede kong maibahagi sa inyo dahil yun naman ang trabaho ko. Mga naranasan dito sa mga nagtrabaho sa loob ng bahay, talagang hindi madali. Yung iba sa inyo, sasabihin yung madali lang, masarap ang buhay, okay naman ang buhay. Pero hindi mo masasabi ang mga pang-araw-araw na mga pangyayari. Merong mga araw na bagyong-bagyo. Yung tipong hindi mo nakakayanin talaga yung mga problemang dumarating. Pero siyempre, Sa kagaya ko, pinaguhugutan ko na ng lakas eh, yung mga pangarap ko para sa mga anak ko. Kasi hindi naman natin masasabi ang buhay. Hindi natin alam kung ano mangyayari. Kaya hanggat nabubuhay, gawin natin ang makakaya natin. Ngayon, ang nangyayari kasi, mga bay, sa ngayon, napakahirap talaga nila dito na kumuha ng mga Pinay magtrabaho sa loob ng bahay. Kasi talagang wala ng pag-asa na magbubukas pa ang Visa 20. Visa 20 kasi kami naman nagtrabaho sa bahay. Visa 20 kami. Yung mga tinatawag ditong kadama o katulong sa nagtatrabaho sa loob ng bahay. Visa 20 ang tawag sa amin. Ayon sa gobyerno natin, baka yung iba sa inyo hindi alam, kaya nagtatanong kung bukas pa ba. Marami ngang nagchat-chat sa akin na ipasok nila ako dito, ay ipasok ko sila dito. <laughs> Hindi ganun kadali. Hindi, wala ako sa Pinas. <laughs> At wala akong rights na magpapasok ng trabahante sa loob ng bahay. Wala akong rights doon. Rights yun ng mga amo namin. Pwera na lang kung makiusap sila sa amin na kung may kilala ba kami na pwedeng magtrabaho sa kanila. Pero sa ngayon talagang sarado. Yung may pag-asang magbubukas ay yung Visa 18. Sila yung mga tatrabaho sa labas ng bahay. Yung mga nagtatrabaho sa kumpanya, yung mga trabaho sa mga cleaners, mga ganon. So yung magtrabaho sa labas. Tapos, mga bay, kaming nasa loob, wala na talagang pag-asa na magbubukas pa. Dahil dun sa mga masasaklap na nangyari. Yung pinaka mabigat na pangyayari, pinarusahan na naman ako ni Popo, double account ah. Sa signal to. Ilang, ano naman, ang, okay, 2 minutes, 2 minutes. Ban ako ng 2 minutes. Sana tapos na ako. Sana ba tayo, bay?
3 minutes na lang kulang ko, hindi pa ako pinatapos sa tasking. So yun nga mga bay, maraming nangyayari dito na hindi alam ng gobyerno. Kasi meron pa rin talagang mga masasama. Meron pa rin mga masasama. Yung ibang kababayan natin, walang lakas ng loob na magsumbong o kaya sumangguni sa gobyerno. Kasi nga, hindi ganun din kadali lumapit sa mga ahensya ng gobyerno. Marami ka ring pagdadaanan. Hindi mo alam kung anong kalalabasan. Kaya yung iba, nagtitiis na lang para sa mga pangarap nila na kahit nahirapan na sila, tuloy pa rin ang buhay nila. Hindi natin alam kung ano talagang mga nangyayari kasi nasabi ko to mga bay dahil nga doon sa kababayan natin, di ba, na kailan lang namatay, sinagasaan at sinunog sa disyerto. Yun yung pinakadahilan talaga kaya nagsarado na ang Kuwait para sa mga nagtatrabaho sa bahay. Nung isang linggo kasi, may bumisita dito sa amin. Di ba sabi ko sa inyo, busy ako kasi may bisita kami. Merong isang Pinay, katulong ng kaibigan ko, ay katulong ng alaga namin. Ang sabi niya, doon sa unang amo na napuntahan niya, hindi talaga maganda ang kalagayan. Ang kalagayan niya hindi maganda. Ang amo niya ay manyakis. Natakot siya nung mga araw na bigla na lang siyang hinipuan. Kasi yung ano, yung apartment ng amo niya, talagang yung amo niyang lalaki, hindi talaga nagpapalagay ng kamera. Siguro nga yun ang dahilan. Tapos nung nagsabi siya sa mga kasamahan niyang Pinay, sinasabi niya ganong pangyayari, hinipuan daw siya bay. Tapos, yun nga, sabi ng Pinay, pangatlo na daw siya doon nakatulong na ginawa ng ganon.
Kaya ang ginawa niya, nagpauwi siya ngayon sa agency. Kasi hindi nga niya kaya, hindi niya gusto yung amo niya. Ngayon, nung umuwi na siya, bay, nung nasa agency na siya, ay, ang nangyari kasi, hindi muna pala siya dinala doon sa agency. Pinagpapasapasahan muna siya. Binigay doon sa mga kapatid, binigay doon sa ibang mga kamag-anak. Tapos hindi rin maganda ang sitwasyon. Hanggat tumawag na siya sa agency para magpasundo at hindi na talaga niya kaya yung ganun. Bawal talaga yun na pagpasapasahan. Pero yung iba sa atin dito, ayos lang sa kanila kasi baka okay naman ang kalagayan nila. Pero hindi talaga yun pwede kasi kahit kung may mangyari man sa inyo, wala kayong habol. Dahil nasa ibang amo na kayo. Ibig sabihin, pagka ganon, pumapayag kayo na ganon ang gagawin, ganon ang ginawa sa inyo. Ngayon ba ang nangyari, itong pinakaunang amo niya, talagang hindi siya i-release. Hindi siya ibigay dito sa kaibigan ng alaga namin. Hindi talaga siya ibigay. Yung mga papel niya, talagang hindi pa binitawan. Ayaw talaga siyang ibigay. May dahilan yan, kaya ganun. Siyempre, kapag ka bibitawan niya yung katulong sa under ng kanyang pangalan, pangalan ng amo niya, magkakaroon sila ng bad record. Bakit ganun? Anong problema? Bakit inaayawan ng katulong? Mga ganyan, iimbestigahan nila yan. Ngayon, itong Pinay na pumunta dito, yung may ganyang sitwasyon, ang sabi niya, uuwi yata ngayong week na to. Uuwi na lang daw siya kay wala na siya yung choice. Sabi ko, at sabi niya, mabait kasi itong kaibigan ng alaga namin na pupunta dito. Ayaw niya pa sanang umuwi. Kaso, hindi naman legal ang pagstay niya dahil hindi naman yun ang employer niya. Kaya kailangan niyang umuwi. Yun ang magandang gawin. Mag-apply na lang siya sa ibang bansa kasi sarado na talaga dito, bay. Sarado na talaga. Tapos bago siya umalis, Kasi mga papel niya, hindi talaga binigay sa kanya yung passport niya, yung mga papeles niya, hindi talaga binigay. Kaya wala nang choice itong kahit anong pakiusap nitong magulang ng amo niya. Kibali, kaibigan yun ng alaga namin. Kahit anong pakiusap bay, hindi talaga ibigay nung unang amo niya. Meron talagang ganong amo. Walang puso. Hindi magbibigay ng chance sa kapwa. May chance na sana siya, mabuti na yung amo niya ngayon. Kaso, talagang hindi binibigay yung papel. Eh, ngayon, talagang ano ngayon dito, mahigpit na. Mahigpitan talaga dito bay, marami nang hulihan kasi marami dito mga kababayan natin na mga TNT. Tago-tago din sila kasi wala silang mga papel. Yung iba lumayas, hindi pa pumunta ng embahada, ng OWA, ng PAO, ng ano ito, yung mga ahensya dito sa Pilipinas na pwedeng lapitan. Hindi pa sila nagre-report kasi yung iba, maganda naman kalagayan nila nung tumakas sila. Marami talaga dito, lalo, nakakatakot talaga ngayon, lalo na palagi na lang, palagi ng clearing. Titingnan talaga mga papel. Kaya pag lumalabas kami, palaging sinasabi ng amo namin mag-ingat. Yung ID namin, yun lang ang aming entry para walang mangyaring masama. Kaya may dala-dala talaga kaming ID na dito kami nagtatrabaho. Yun lang ang chika galore natin ngayon, mga bay. At tungkol pala sa mga nag-join ng membership, thank you so much. Hindi ko kayo pinipilit ha na mag-join kayo. Ang sa akin lang na gusto ko lang makabahagi sa inyo ng kahit kunting ayuda. Kasi 79, isipin nyo 79 ang ibinayad ninyo dyan. Tapos, bibigyan ko kayo ng 20K points, which is pumapalo siya ng 100 plus sa withdrawals. Or kahit kung magpa-RC man kayo, 30,000 ang worth niya. Kasi 20, minsan sobra pa. So, yung 21, 22. So, kumbaga 30,000 coins yan. Bigay ko sa inyo magkano ang 30,000. Di ba? Tapos babayaran nyo lang 79 pesos. At yung 79 pesos na yan, mga bay, hindi ko yan kaagad makukuha. Kasi ang sahuran dito sa YouTube, monthly. Kung hindi ka maka-reach ng $100, hindi ka niya sasahuran. Tapos, yung 79 pesos nyo, ang hatian dito sa YT is 70-30. Kibali, 70% sa channel owner, tapos 30% sa may-ari ng apps. Kagaya din ng Poppo.
70-30 ang hatian. Tapos, so hindi ko yan buo makukuha yung 79 nyo. Ang sa akin lang, kapag nag-join kayo, wag nyong ika-cancel. Pwede nyo siyang i-cancel. Like for example, nag-join kayo ng June 6. Example, nag-join kayo ng June 6. Kung hindi na kayo magpupupo, kasi monthly yan, automatic kasi yan mag-deduct sa inyong GCash kapag may laman ang GCash nyo. Pero kung pagdating ng date ng expire na ang inyong membership, tapos walang laman ang GCash niyo, hindi siya mag-automatic. Anong kukunin niya doon? Sa GCash mo, eh, wala namang laman. So ngayon, kung hindi na kayo magsali, hindi na kayo mag-join, like for example, June 6 kayo nag-join, June 5 or from June 4, huwag niyo munang lagyan ang GCash nyo. Kaya from June 1, ganyan. Medyo 5 days before ng expiration, wag niyo munang lagyan ang inyong mga GCash. Then after the date na nag-join kayo, June 7 yun, doon na kayo pumunta sa profile nyo. Meron dyang profile, meron dyang payments and ganyan. Basta pindutin nyo lang yung profile nyo sa taas, right side sa taas. Andyan ang profile. Hanapin nyo lang dyan sa baba. Meron dyang payments and like that. Meron dyan nakalagay na cancel. Saka nyo na i-cancel after ng date ng inyong pag-renew. Pag hindi na kayo magpupo. Pag magpupo kayo, magandang magandang pandagdag na rin sa withdrawal nyo. Huwag nyo munang i-cancel. Okay lang yan. Tapos, kasi pag i-cancel nyo, mga bay, bawa nag-join kayo ngayon, tapos after 3 days, after 4 days, ika-cancel nyo, hindi yan papasok sa earnings ko. O tapos, magbigay na ako sa inyo ng 20K. Lugi ako, mga bay. Walang papasok sa earnings ko. Kayo, makukuha niyo na kagad yung 20K kasi sa Poppo, kung may $10 ka na, ma-withdraw mo na, di ba? Dito kasi kang YT, kailangan $100. So ngayon, pakiusap ko sa inyo na kung gusto niyo mag-cancel after na ng date ng inyo ng pag-join nyo para pasok talaga sa banga yung pag-join nyo. Kasi monthly ang checking dyan eh. Ngayon, mga bay, ano, yan ang sinasabi ko, 5 days before ng expiration, pwede niyo naman akong i-chat kung ilang days na kayo. Nakikita ko naman dito sa record. Makikita man 26 days na kayo, 24 days, ganyan. I-chat nyo lang ako para inform ko sa inyo na kung ilang araw na kayo para Ma-inform kayo at kung pwede, kayo na rin maglagay ng reminder sa mga cellphone nyo kung anong date kayo nag-join, ha? Basta, yun lang ang gusto kong sabihin. Tapos, yung mga nag-join, tawagin ko lang kayo, chat ko kayo kung anong oras pwede ko kayong bigyan. Kasi hindi ko hawak ang oras ko. Kaya makikiusap ako sa mga nag-join. Nakikita ko naman dito, nililista ko. Tawagin ko lang kayo, ha. Ako mismo maghanap sa inyo kung hindi ko pa kayo mabigyan. Thank you so much. Bye!